Good evening, mga idol, good evening, mga idol. Mga idol, good evening, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel. Yung mga gusto po ng mga mutya. Lahat po ng ipinapakita ko po, mga idol, ay legit po na mga mutya. Kung sa langis ay legit na kumukulo. Mutya po na legit. Mga naghahanap po ng mga mutya, mga niyog na umaalog, yung parang may bato sa loob niya. Nandito po. Ito po tawag dito, pinagbahayan po ng anay. Anay. May mga butas-butas po siya, mga kaantingero. Pinagbahayan po ng anay. Ngunit ito po ay bato na. Pinagbahayan po ng anay, mga kaantingero. Yan. Pinagbahayan po ng anay. Kakatanggal ko lang kanina, mga kaantingero, yung mga anay-anay sa loob niya. May mga lupa-lupa pa sa loob niya, mga kaantingero. Yung mga gusto po ng ganito na mutya. Yan. Mag-PM lang po, mga kaantingero. Ito po, mutya po ng sa may laman ng gabi. Yung gusto po magtangan ng mutya ng laman ng gabi, PM lang po, mga kaantingero. Yan, mutya po ng gabi po ito, yung laman ng gabi. Dignom na itim na krus na ginawa, dignom na itim na krus na dignom na itim, ginawang krus. Ginawa ko pong krus, mga kaantingero, dignom na itim. Pure po yan, mga kaantingero. Yan. Kahit balibaliktarin ko yan, mga kaantingero. Pure po yan. Yung gusto po din ng ganito. All around ito, mga kaantingero. Lalo na sa gamutan. Kasi ang basbas niya po ito ay Apat na klase. Dignom na itim, mga kaantingero, pure yan. Yung gusto po magtangan, mga kaantingero, PM lang po. Tapos meron po ditong dalawa na mutya. Dalawa ulit, mga kaantingero. Tapos meron po dito na nakuha sa loob po ng kawayan na naging bato. Pero alog siya, mga kaantingero. Hindi la po rinig dyan. Pero alog siya, alog ito, mga kaantingero. Mutya po ng kawayan sa loob niya. Yan, may mga kwan pa, mga kaantingero, mga pinaglagarian pa. Tapos, yung gusto naman po, mga kaantingero, ng pandakaki na naging bato. Ito, legit na legit, mga kaantingero. Yan, pandakaki na naging bato, mga kaantingero. Yung mga gustong magtangan, pandakaki na naging bato. Pandakaki po ito, mga kaantingero, ha. Iba po ito. Iba po ito pandakaki at saka po itong dignom. Baka sabihin nyo ay isa lang, hindi po. Magkaiba po. Tapos ito po, mga kaantingero. Yung gusto pong magtangan ng bunga ng alipaypay na naging bato. Yan. Meron ako dito, mga kaantingero. Nandito siya, nakakabit. Yung gusto din, mga kaantingero, ng niyog na kumakalog, ipapadala ko na buo sa inyo. Katulad po ito. Niyog, dalawang mata. Ito po yung isa natakpan. Ito po yung isa. May mga langgam po sa loob niya. Umaalog yan, mga kaantingero. May tumutunog sa loob niya. Yung mga gusto pong magtangan po, ipapadala ko pong buo sa inyo. Yan. Niyog po na dalawang mata, isang bibig, isang mata. Yung gusto pong magtangan, mga kaantingero, na niyog na umaalog sa loob niya. Ang laman po sa loob niya ito, mga kaantingero, ay baka ganito. Sana yung mutya ng niyog ko dito. Baka ganito, mga kaantingero, ang laman niya. Mutya po ng niyog.
Sa loob niya. But ito ay bato na to, mga kaantingero. Kung makikita nyo sa malapitan, para siyang may mata sa loob. Hindi kasi makita eh. Para siya may mata. Kung gusto yung magtangan, mga kaantingero, ng ganito, niyog na umaalog sa loob niya. Ipapadala ko pong buo at bahala na po kayo magbitak, maglagare. Kung gawin nyo pong kwintas, pwede po naman po ito. Maganda po sa hanapbuhay kasi dalawa pong mata. Yan. Umaalog po sa loob niya. Maaari pong dalawa o tatlo po sa loob niya. Ganito po yung makukuha nyo. Yung ganito po na medyo mas malaki ay nandito po nakakabit sa akin. Yan. Ganito po yung, ganun po yung laman niya. Di ko lang po alam kung bilog po na bilog siya o ano. Sa akin kasi ay ito, ganito po ang laman niya. Yung biniyak ko po na isa. Mag-message lang po, mga kaantingero. Salamat pala sa mga subscriber po dyan. Salamat sa panonood. Good evening po sa inyo. Shout out yung mga subscriber ko po dyan. Shout out po yung mga taga OFW. Good evening, good evening po sa inyo dyan. Yung mga taga OFW nanonood, good morning, good evening po sa inyo dyan. Mga Luzon, Visayas, Mindanao, kaantingero, kaantingera dyan. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias MAO po ng Igorot. Good evening po.